Hello, magandang umaga. Magandang umaga sa inyo lahat. Katatapos lang ng trabaho. <laughs> Umaga na ako. No? Bago ako matulog, saglitan ko lang itong mga pinagsisend sa akin nila Sir, anong name nito nag, ano, nag-send sa akin sa P M? Si Sir T J Hashimoto, Eric Roldan. Ito na yung mga videos na sinend nyo sa akin. No, saglitan lang natin. Unahin natin ito, itong video na to. Trilyonaryo ng Pinas daw. Inamin na hindi naging <laughs> trilyonaryo.
Yang salita kasing trilyonaryo, yan ay hype lang. Uh, hindi ako nagkaroon ng trilyon. Wala. O, wala sa one per, wala sa one percent. zero point zero point zero point zero ten one percent. Kasi ang ina, pinakamalaki inabot ng pera ko, mga one point six, ganun, bil-, billion.
Magbabae ko ng limang libo o mag-anak ako ng limang libo, pagbibigyan ko ng tigi-tigi isang bilyon lahat. Hindi ka pa rin mauubusan. Pati ka apo-apuhan mo, buhay na. Bakit? Si Imelda sa akin humihingi ng pera, si Bongbong sa akin humihingi ng pera, si Amy sa akin humihingi ng pera. Ibig sabihin, nasa akin lahat ng kayamanan ng Marcos. Oo. Sino Marcos ngayon?
<laughs> Yung sinasabi niya hype lang, so meaning, sinungaling ka nga. 'Di ba? Well, may mga, may tinatawag kasi na exaggeration na ano eh, na, na okay lang. Yung tinatawag na hyperbole, 'di ba? Yun yung madalas na ipalusot ni Tatay Diggs dati noon eh, ni Tatay Digong, 'di ba? Pagka nag, nagbibiro siya, yung hyperbole. Ang hyperbole kasi ganito. May art kasi ang paggamit nun. For example, yung mag-e-exage ka, no? Abi, sa, sasabihin mo, halos nga ano eh, ah, halos nga ibaliktad ko na yung buong bangko dahil said na said na yung pera ko eh. Na in reality, hindi mo naman ibabaliktad talaga yung buong bangko, di ba? Or halimbawa, ah, sinuyod ko na ang buong Maynila, mahanap ko lang yung, yung ano na yan, yung item na yan na binili ko para sa'yo. Na actually, hindi mo naman sinuyod ang buong Ma- I mean, may mga hyperbole kasi na ano eh, na halos, halos malagas ang buhok ko kakaisip sa'yo. Di ba? Yung mga ganon. Uh, yung may pagka-figure of speech. Pero ito kasi, sir, unang-una, hindi ka naman komedyante kasi. Kung komedyante ka, let's say si Long Mejia ang nagsasalita nito. Di ba? Sabagay, nagiging komedyante ka na nga eh. Kung si...
Kung si Long Mejia kasi ang magsasalita nito, magigets lahat ito ng tao eh. For example, ganyan ano.
Magbabae ko ng limang libo o mag-anak ako ng limang libo, pagbibigyan ko ng tigi-tigi isang bilyon lahat. Hindi ka pa rin mauubusan. Pati ka apo-apuhan mo, buhay na. Bakit? Si Imelda sa akin humihingi ng pera, si Bongbong sa akin humihingi ng pera, si Amy sa akin humihingi
Hindi ito ano eh, hindi ito hindi ito yung hyperbole na iniisip natin. Now, kung sasabihin mong ito ay hype lang, no? Yan ay hype lamang, sinungaling ka talaga. 'Di ba? Kasi when you say hype, ano yan eh, yung parang uh, nagpapasikat ka lang sa tao eh, para tangkilikin ka eh. So inaamin mo nga na sinungaling ka. 'Di ba? Hindi, hindi, hindi tamang term yung hype eh. Kasi ang hype kasi, totoo naman yon, pero parang iniengganyo mo lang yung tao na na sakyan. For example, ano, ma- madalas yung ano eh, pagka nagmi-meeting kami sa marketing eh, kailangan i-hype natin yung upcoming sale. Anong gagawin natin? Uh, mag-post, mag-post tayo sa social media na uh, yung mga items na na magaganda natin na naka-sale, kailangan ipa-hype natin sa social media yung palagi nakikita ng tao. Eh, totoo namang may sale naman talaga kami. Di ba? For example, yung upuan, ano, yung bagong arrival na upuan. Actually, bagong bili itong upuan ko eh. Sa Ace Hardware. <laughs> Ito yung folding. Di ba? Ang regular price nito, nabentahan ko pa kayo eh, no? Ang regular price nito, one six. Eh, thirty percent off. Nabili ko lang ng, ng one one yata. Something like that. Laki din ng discount, di ba? O for example, ito, no? Totoo naman na may discount. Kaya ang gagawin mo, ipopost mo ngayon sa social media na, oy, itong magandang quality kasi ito lifetime eh. Di ba? Maganda. Matibay siya. Kayang-kaya ako. Ang bigat ko eh. Pero kayang-kaya ako eh. Hindi man lang siya nagwi-wiggle eh. Di ba? I mean, totoo na may, may sale talaga, pero pinapaano mo sa tao eh. Ah, uh, pinapa-hype mo. Legal yun. I mean, legal. Totoo yun. Pero yung sa'yo kasi, hindi siya, hindi siya hype. Pagsisinungaling kasi ito. Kasi the way ka magsalita dito, may conviction ka talaga eh. As if na parang sila Imelda talagang patay na patay sa pera mo. Parang palamunin mo <laughs> sila Imelda dito, dito sa, sa video na to, men. Dito parang inamin mo na sinungaling ka talaga. Hindi, hindi yan, hindi yan dahil hype.
Di ba, men? Tapos ngayon, sasabi, come on. Next, next video. O yan ang inamin niya na, na ano, nagsisinungaling siya. Well, hindi niya naman, hindi niya naman sinabi na uh, verbatim na yung mga trilyonaryo ko, pagsisinungaling ko lang yun. Wala naman siyang sinabi word na nagsinungaling siya. Pero the way siya magsalita dito, inamin niya talaga na hindi totoo. <laughs> Yung mga sinabi niya. O next. Ano ito?
Ano ka? Ay, dalang tayo.
Ah, ayan, ayan, pamimigay na Casper bukas, oo.
May isa. Alis na ba yan?
Oh, parehas lang yan, oh.
Ito na yung tone-tonelada mo, men.
Hindi, dalawa lang yan eh. Tat- tatlo lang yan buko pandan eh. Marami dyan, dimorado.
Ah.
Ah.
Assorted pa eh, no?
Ano nga na?
Halata mong ano eh. Ako, ha, wait lang ha, wait lang. 'Di ba? Halata mong itong mga pamimigay mo, hiningi mo lang sa iba eh. I could be wrong ha, I could be wrong. Kasi alam mo kung bakit?
Ah, ayan, ayan, pamimigay na Casper bukas, oo.
Kung titingnan mo tong ano, kung titingnan mo itong mga sako na di mo na ipapamigay mo, iba-iba kasi yung ano niya, iba-ibang, iba-iba yung packaging niya, iba-iba yung sako. Halatang galing sa, sa iba-ibang supplier. Parang sinulisit mo ito, min eh. Sinulisit mo ba to, sir? Tinatanong ko ha. Kasi kung halimbawa ko ikaw talagang bumili niyan, ayoko nang maliitin, ano. Eh, minsan, ah, uh, ika nga eh, hype ka eh. Hype ka minsan eh. Na, nasasabi mo, tone-tonelada yung pamimigay mo, tapos itong, <laughs> ito lang yung... Well, tulong pa rin naman yan, ano, kung, kung ipamimigay mo yan. Or baka mamaya naman, uh, yan pa lang yung dumating. <laughs> May, may tone-tonelada yan sa labas ng ano. Kumbaga, yan lang yung pinasok niya dyan sa bahay. <laughs> Hindi ko alam kung paano kita, sir, ipapalusot eh. <laughs> Pero kung makikita niyo dito kasi iba-iba yung packaging nung, uh, iba-iba yung sako mo. So meaning galing sa iba't ibang tao ba to? Na sinulisitan mo <laughs> para pamamigay mo.
May isa. Alis na ba yan?
Oh, parehas lang yan, oh. Hindi, dalawa lang yan eh. Tat- tatlo lang yan buko pandan eh. Marami dyan, dimorado.
Ah.
Ah.
Ano nga na?
Kakahiya, no? Yung pinaggagawa nila, no? Hindi ginagawa ito ng mayaman, min eh. Yung ginagawa mo yung tanga yung sarili nyo talaga. Ako yung nahihiya sa <laughs> ginagawa nyo.
Nakakahiya, ano, lalo na pag walang tumatawa. <laughs> Tingnan nyo. Alam mo, kikilabutan kayo sa kahihiyan. Yung <laughs> tingnan mo, oh. Nakakahiya ang putya. Tingnan nyo.
Tatlo lang yung buko pandan eh. Marami dyan, dimorado.
Ah, mana, mana.
Ah. Pweh.
<laughs> Ay, naku, Diyos ko. Sir! Sir! Ano ba? <laughs> Ay, Diyos ko. Ah. Alam mo, nakakaano din, kahit galing sa stressful na ano, na trabaho. Actually, yung ginagawa nila, hindi nakakatawa. <laughs> Hindi nakakatawa yung ginagawa nila. <laughs> Tingnan nyo.
Yung buko pandan eh. Marami dyan, dimorado.
Ah, mana, mana.
Ah. Pweh.
<laughs> Matatawa ka kasi dahil hindi nakakatawa yung ginagawa. May mga ganun eh. Yung ano, matatawa ka dahil hindi nakakatawa yung ginagawa. <laughs> Na, na sila tawan-tawa sa sarili nila. Yung parang, di ba, pag nag-joke yung lolo mo, alam mong, ah, ah, magjo-joke yung lolo mo, alam mo hindi, dahil yung joke ng lolo mo outdated na. Di ba? Magjo-joke yung lolo, tapos kayong mga magpipinsan, magtitinginan kayo. Saka kayo matatawa. Parang <laughs> ganun yun. Ano naman eh. Ano ba? Ay, Diyos ko. O, next, next tayo, next. <sighs> Ano, ano to? Ito, ito naman, madaming nag-ano sa, ano daw masasabi ko dito.
Meron ako announcement. Okay? Ang announcement ko, simpleng-simple, pero unique. Uh, okay? Anong simpleng-simple, pero unique?
Lahat ng basher ko, may libre kayo sa sakong bigas. Ah, wala kayong gagawin, pupunta lang kayo sa bahay ko at ipapakita nyo na certified basher ko kayo. Ayos ba yon? <laughs> Kakaiba? O sige, bukas
Alam ko parang dinilit niya yata to, di ba? Dinilit niya ba to? Nag-uusap kami kaninang umaga ni Sir Jobert regarding dito. Parang pathetic attempt ito na i-flip mo yung mga basher mo eh. Ang analysis ni Sir Jobert dito kasi, sabi niya nung nag-usap kami dalawa, ano daw ito? Parang, parang pupunta doon, uh, sasabihan siyang kulaong, tapos para daw isipin ng basher na, ay kahit na inaasar natin si F L M, mabait pala talaga. Parang ganon. Pero men ano eh, sa totoo lang, seryoso tayo, no? Hindi na magwo-work ito eh. Sa tingin mo ba ganun na lang ka-cheap ang prinsipyo ngayon ng ano ng mga ng mga tao? Maybe no, yung yung mga iba katulad ni ni Joshua, 'di ba? Kumagat siya sa gusto mo kasi nga naman uh, may pangako.
yan ng alas onse ng umaga.
Kasi sa totoo lang ano eh, oo, ah, uh, mabigyan mo ngayon ano, syempre pagkaharap mo yan dahil bibigyan mo ng ng bigas yan, mabait sa'yo yan. Pero ano, ano hoping ka na mabubura yung yung mga ginawa mo sa social media, sir? Hoping ka na na mabura yung mga hindi makatotohanan na claims mo sa social media dahil sa bigas? Masyado namang inu- iniinsulto yung mga tao. Diba? Masyado namang insulto ito. Siguro may may kakagat diyan ano? Kasi feeling ko may mga basher ka na kahit kahit hindi ano eh, kahit uh, kahit walang kaya eh. I mean, sorry ha kung tumatagilid ako kasi dito nasisilo ako sa araw. <laughs> I mean, ano eh, ah, uh, dati nun kasi kapag ka mahirap, automatic supporter mo yon dati. Pero ngayon kasi, dahil sa sobrang trending na ng mga ginagawa mo, kahit mga ganun, ano, hoping ka na makuha mo pa rin yung mga yon dahil sa isang sakong bigas? Desperate attempt na ito eh. Na makakuha ng support eh.
'Di ba? Actually, yung, yung pagtulong kasi, ah, uh, hindi mo na need ng, oh, kailangan, yung may requirements sa pagtulong. Kung tutulong ka, tumulong ka na lang. Eh, siguro kung may requirements, ano, kung kayo ay hirap sa buhay, di ba? Sige, punta kayo dito. Pero yung kailangan basher ko kayo, tapos bullshit ito, man. Di ba? Ano yung bibilhin mo yung suporta ng tao, ganun ba? <coughs> Kasi ano to, pathetic attempt to eh. Katulad ng sinabi ko kanina, pathetic attempt to na makakuha ka na naman ng suporta. I'm so sure, yung, yung kilos mo kasi, sir, no? Halata kasi na every time nakikilos ka, parang may kapalit lagi. <laughs> Parang may kapalit lagi eh. Come on. Diba? Tapos ano naman ito, tong video na to?
Actually, magpapasko na. Oo, magpapasko na. Ako'y eh, nag-iisip kung uh, ako ba ay magpapatawad. Di ba?
Kapal eh, no? Hindi, hindi niya talaga kaya sa sarili niya na na magpapasko na. Kahit man lang ito ha, kahit man lang kaplastikan, ano, tatanggapin ko na kung, kung sasabihin mo, uh, magpapasko na, hindi ko alam kung patatawarin niyo ako. Kasi yung every time na sasabihin mo na patatawarin ka, sign of humility kasi yun eh. Parang may mga times kasi na kahit tayo yung, yung ginawa ng, ng kasalanan, tapos sasabihin mo na uh, ikaw pa yung hihingi ng paumanhin, sign of humility kasi yun. Pero dito kasi parang lalo mong pinapatunayan na ano ka eh. Hindi ko alam kung may tililing to si Sir Norman Mangusin or ano eh. <laughs> Na parang katulad nung ano, no, open ang kung sino ang gustong uh, makipag-ayos, makipag-peace, open ang bahay ko. Di ba, men? Hindi, sa totoo lang, ano, kung akong tatanungin nyo, gusto ko talaga ng peace. Gusto ko ng peace. Sino ba ang gusto ng gulo? Di ba? Gusto natin mapayapa ang buhay, yung, yung walang kaaway, walang ano. Pero sometimes, pag may nakikita ka kasing sa paningin mo ay mali, no? Hindi ko na sasabihin na mali dahil syempre ako nagkakamali din naman ako, di ba? Hindi ko naman sinasabi na, ah, ako malinis ako, siya, siya lang ang mali. Wala namang ganun eh. Lahat naman tayo nagkakamali din eh.
'Di ba? Siyempre, pag sa paningin mo ay may mali din, sisitahin mo eh. Hindi mo siya maaaring konsintihin eh. Or, ah, uh, hindi mo siya maaaring, ano ba yung ano? I-condone? Tama ba ako? Hindi mo siya maaaring iganon eh. Pag mali eh, may masasabi ka talaga na kontra dun sa mali na nakita mo. Pero, <laughs> parang every time na gagawa ka ng, ng ano, ng ganyan, men. Ano ba, ano ba talagang tingin sa sarili mo, sir? Yung wala ka talagang ginawang mali? Walang, I mean, never mo ba naisip na humingi ng tawad sa mga nanonood sa'yo? Na feeling mo pa rin mga nanonood sa'yo yung mali? Sa, la, sa dinami-dami ng, ng ginawa mong pagmumura, pangmamaliit ng tao, hindi mo pa <laughs> nakita na ikaw ay mali. Parang, uh, ang gusto mo pang mangyari, ikaw pa yung magpapatawad, ano? Ikaw pa yung lalapitan ng mga tao para humingi ng paumanhin.
Iisip kung uh, ako ba ay magpapatawad, di ba?
Alam mo, sa totoo lang, sa bagong M G ngayon, kung gusto mong malusutan lahat ng ano mo, ng kinakaharap mong kaso, feeling ko makukuha mo si M G sa ano eh, public apology eh. <coughs> Dahil the way magsalita yung tao, mukhang mabait na yung tao talaga eh. Di ba? Oh, aminado siya, naggago siya dati. Kung yung sincere yung public apology mo, yung start tayo sa umpisa, M G, uh, patawarin mo. Kaya lang hindi mo kaya yun eh. Sa sobrang taas ng pride mo, hindi mo kaya yun, men. Kailangan talaga ikaw sa'yo hihingi ng tawad. 'Di ba?
O, tignan natin. Tignan natin.
Tingnan pa daw natin.
At saka ngayong araw na to, wala akong panahon sa sa basher ko ngayon. Let them comment their worst. Ganun lang kasimple. I-post mo yung address mo. O, ako pupunta. Ilalampaso ko dyan sa harapan ng bahay mo. Dahil sa San Pablo kay Papa.
Alam mo, ang tapang namin ay literal na nasa dugo namin. Walang duwag na San Pableño.
Lulusubin sana kita dyan sa San Pablo dahil sa ginawa mo, pero sabi ng lawyer ko, wag, wag na wag mong gagawin yan.
Papaawa siya, no? Di ba alam kung ano, anong klaseng pangmamanipula na naman to, sir?
Mas mataas ka na eh. Pipitsugin lang yan eh. Wala ka nang dapat patunayan. Tumakbo ka senador, limang milyon naging boto mo eh. Wala kang dapat patunayan. Diyan ka na, hayaan mo siya. Pero pagka pumirma ng waiver, sulat kamay at maliwanag yung pagkakasulat na wala
<sighs> Magandang umaga sa inyong lahat. Bye-bye.